So yun guys, uh, magandang uh, gabi po sa inyong lahat. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ayan, ah, uh, panggabi niyo naman yung ating uh, schedule ngayon sa trabaho. Tapos na naman yung uh, isang linggo nating uh, pang-umaga. So yung mga kasama ko dito sa kwarto, uh, pumasok sila dito sa higaan na ito, pumasok yan. Panggabi, yan, uh, ibang ano to, ibang company, pero Pilipino rin. So, at saka dito sa, yan, sa baba, at saka dun sa taas, pumasok na yung mga yan, mga pang-umaga. So, yun guys, dito sa loob ng kwarto namin, bali apat kami dito. Ganito yung kwarto namin dito. Ayan, medyo ano lang, pero okay na lang din kasi importante naman, mayroon kaming mahigaan dito at may konting privacy ng bawat isa sa amin, ayos na yan. So, apat kami dito, double deck yung mga higaan namin dito. Ayan, mayroon dito sa baba. Tapos ako naman dito sa taas, yan. Tapos dito naman sa kabila, yan. Tapos dito sa taas, yan. So ayan guys, ang oras nga pala dito ngayon ay alas sais na ng hapon. Yan, medyo madilim-dilim na. Oh, lamig. Kunin natin yung ating uh, pinalabahan na kumot. Ambulansya oh. Anong mayroon? Ambulance. Madilim ang kalangitan, oh. Oh, dilim. So dito yung aming uh, laundry. Dito sa aming accommodation, ano dito guys, libre ang palaba dito. And dito rin yung kitchen, lutuan. Ayan, tignan natin kung marami nagluluto. Ay, marami. Ayan. So yung ano dito guys, yung laundry dito, ano nga lang dito, schedule ang bawat uh, laba. Kailangan naka-schedule ang ano dito kasi hindi pwedeng sabay-sabay dahil maraming tao. Ayan oh. So tingnan natin yung pinalabahan natin dito. Ito yung mga ginagamit nilang ano dito, dryer, washing machine malalaki. Uy, wala yung nag ano dito eh, nag-washing. Baka break time. Ko hanapin natin kung saan.
Ito yata yun. So yun guys, uh, kailangan natin magbaon para pagkatapos ng trabaho, pagka break time, pwede tayong kumain. So magbabaon na lang ako ng kanin. Nagluto nga pala yung kasama namin ng isda. Bangus, paksiw, ito. Yan oh. So, yan guys, ang ating uh, vlog ngayon. Bukas nga pala. Doon na lang ako gagawa ng aking vlog sa loob ng kwarto. Uh, hindi na lang ako mag-vlog doon sa loob ng aking trabaho dahil ganun din naman, paulit-ulit lang yung aking vlog doon sa loob ng trabaho. Baka magsawa yung mga mga iba nating viewers. So, ang aking vlog bukas ay bakit nga ba nag-exit yung mga iba nating kababayan doon sa company namin at yung mga iba naman ay andun pa rin, nagtsatsaga pa rin.
The next morning.
So yun guys, uh, good morning sa inyong lahat. Ayan, nandito na tayo sa aming uh, kwarto. Ayan, at uh, napakaganda yung ating background sa likod. So yan, uh, wag lang natin pansinin yan. At importante makagawa tayo ng ating uh, content. So yun guys, uh, ang aking vlog ngayon sa araw na ito ay bakit nga ba may mga umaalis pa rin sa aming company tapos may mga naiiwan din. So ganito kasi yun guys. Uh, ang ano dyan sa company namin, kung mayroon bang uh, increment na tinatawag, yung dagdagan or wala. So ayun guys, sabihin ko na sa inyo, sa company namin ay may increment every year. So may dagdagan uh, tuwing pagkalipas ng isang taon. So every year. So yun guys, yung mga nag-e-exit sa company namin, uh, means na yung mga iba doon, uh, medyo mababang sahod, hindi sila kontento sa sahod nila.
O kaya hindi sapat, kaya sila nag-exit. So ganun naman talaga tayo, di ba? Pagka hindi tayo ano sa sahod natin, uh, lilipat tayo ng ibang kumpanya. So yung mga iba naman, uh, nag-stay sa company kasi nga uh, means, uh, isa pa, may mga edad na rin ganun. Kaya at saka may mga pinag-aaral siguro, kaya nagtsatsaga na lang sila. So yun guys, uh, may increment o dagdagan na tinatawag sa company namin. So yung mga ibang company dito sa Saudi Arabia, hindi ko lang alam kung may increment din. So yung kukwarto ko ditong isa, yung sa company nila, wala daw. So maswerte pa rin tayo dahil yung pinasukan nating company dito sa Saudi ay mayroon. So kahit maliit, at least nakakatulong, di ba? So yun guys, ang aking uh, vlog ngayon sa araw na ito. So hindi na ako nakapag-vlog doon sa trabaho ko dahil paulit-ulit lang din naman yung vlog ko doon. Baka magsawa yung mga viewers natin. So nung punta ko kasi dito sa Saudi Arabia, yung company ko dito ay ayan yung first company ko. So yung offer nila sa akin, uh, one eight S R. So nag ano ako dati, nag nagpadagdag ako pero sabi nila hindi daw pwede akong dagdagan kasi nga first timer ko. So okay lang yun. So yun, uh, ang importante naman sa akin noon, makaalis. So yun nga, sa awa ng Panginoon, nakaalis ako. So unang taon sa company ko, uh, nadagdagan ako. Pero hindi naman sa kalakihan, maliit lang. Pero at least kahit papano, tumaas yung aking uh, basic. So yun yung pinakamaganda doon. So yun, uh, pangalawa, hindi ako nadagdagan. Tapos pangatlo, uh, hindi ulit ako nadagdagan. So nagtataka ako kung bakit uh, hindi ako nadagdagan. Eh, hindi naman ako uma-absent, ganun. Uh, marunong naman ako makisama sa mga tao, sa mga, nag, uh, mga katrabaho ko, ganun. Tapos uh, kailangan maka, uh, kailangan papairalin natin yung pakumbaba pa rin. Para sa ganun, uh, papanatili pa rin natin yung pakikisama ng maayos. So yun guys, ang ginawa ko dati, uh, yun nga, hindi ako nag ano, hindi ako nag nag-worry, ganun.
Basta tinuloy ko pa rin yung ano ko, yung, yung sipag ka, masipag pumasok sa trabaho, ah, ano mo pa rin yung ginagawa mo, ganun. Kasi tayo kasi mga Pilipino, pagka ganun, yung mga iba, ano na, ah, parang nagagalit na ganun. Hindi na pumapasok sa trabaho, ganun. Pero ako, hindi, ano pa rin, ah, tuloy-tuloy pa rin yung pasok ko, hindi ako ma-absent. Tapos yung production ko, lalo ko pang sa mga, sa mga hindi ako na-increasean sa mga taon na yon, hindi ko inisip na babaan yung production ko, gano'n. Kumbaga, ayun yung ano pala, sign na lalo ko pang dinagdagan yung production ko o kaya nagsipag pa ako. So, hindi ko naman ina-expect na itong year bago mag twenty twenty-four. Pero sa mga taon na yun nakalipas, siyempre nandyan yung pananalig natin sa Panginoon, ganyan. Tapos tiwala at maghintay. Yun yung pinakamahalaga dyan. So yun, uh, bago pumasok ng twenty twenty-four ng January, ah, twenty twenty-three, bago mag twenty-four ng January, ayan, ah, so hindi ko ina-expect na may increment ulit ako, may dagdag ako. So yung mga nakaraan taon na hindi ako nadagdagan, nag, hindi lang nag-double pay yung aking increment, kundi nag-triple pa. So yun yung pinakamaganda guys.
Sana all.
So yun, ah, maraming salamat sa Panginoon. Kaya yung agency na sinasabi ko sa inyo guys, dyan sa Pilipinas, applyan nyo ito. Ayan, yung agency na yan guys, yun yung agency ko na nagpaalis sa akin dito sa Saudi, papunta dito sa Saudi Arabia. So yan agency na yan guys, ah, marami ng ano yan, pinaalis. So yun guys, ah, para maniwala kayo kung may increment or dagdagan sa company namin or nadagdagan ako, ah, ito yung katibayan para maniwala kayo. Ayan. Ito galing to sa opisina. Siyempre meron pa tayong pangalan dito nakasulat. Ayan. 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 Tingnan natin. So, ito yung una. Ito yung unang uh, dagdag ko sa company namin. Increment ko. Ito. So, pero hindi ko na lang sasabihin guys kung magkano. Basta importante, uh, nadagdagan tayo. Maliit man yan o malaki, pasalamat tayo. So, ito, nakalagay dito. Siyempre, yung mga pangalan natin. Yan. Tapos, yung posisyon natin. Tapos, yung babatiin ka dito. Yan. Yung maganda mong ginawa sa company. Yung mga ano mo, yung mga contribution mo, yan. Yung kasipagan mo. Yan. Tapos nandito na rin yung pagbabago ng basic mo. Yan, may dagdag, ano na yan, may dagdag na yan. Ito yung una. Ito, tapos ito naman yung huli na increment ko sa company namin. <clears throat> Ito yung una. Ito naman yung pangalawa. Yan, ito yung medyo maganda-gandang uh, increment ko. Uh, dagdag ko sa company namin. Ayan. Ganun ulit ang nakasulat. Yan. So yun guys, uh, gusto ko lang kasing ma- ma-invite din yung mga iba nating kababayan na naghahanap ng trabaho papunta dito sa ibang bansa. Uh, applyan nyo yung sinasabi kong agency guys yan sa Pilipinas. Malay nyo, kayo na rin ang makapunta dito sa company namin. So itong company naman namin guys, uh, every month naman na nagpapasahod naman sa amin yan. So hindi naman nade-delay. So sa tagal ko na rin sa company namin, sa awa ng Panginoon, uh, nakakasahod naman kami ng maayos at nakapagpadala ng maayos sa pam- uh, pamilya natin dyan sa Pilipinas. So yun guys, uh, hanggang dito lang muna yung aking vlog. At yung mga hindi pa nakakapag uh, panood ng mga video ko, mga vlog ko, pakipollow na lang po yung aking uh, channel para sa ganun, uh, updated kayo pag may mga gagawin pa akong vlog. So yun guys, uh, marami pong salamat and God bless everyone. Thank you.